Isa sa kinatatakutang epekto ng pagsabog ng Bulkang Taal, ang tinatawag na base surge. Ang base surge ay yung pong horizontal o pahalang na pagkalat ng napakainit at malaulap na kombinasyon ng abo, steam at nagbabagang bato mula sa bunganga ng bulkan kapag may malakas na pagsabog. 60 hanggang 80 kilometers po ang bilis ng base surge na yan, kaya hindi po uubrang takbuhan yan ninuman. Kaya nanganganib dito ang maraming bayan sa paligid ng bulkan. Kabilang na riyan ang mga bayan ng Agoncillo, Alitagtag, Balete, Cuenca, Laurel, Lemery, Lipa City, Malvar, Mataas na Kahoy, San Nicolas, Santa Teresita, Taal, Talisay at Tanauan City.
Diyan sa mga malapit sa Taal Volcano, mag-iingat tayo mga idol dahil hindi natin alam na baka biglang sumabog ang Taal Volcano at yan po ang mga posibleng mangyari diyan sa mga nakapaligid sa bulkan ng mga lugar. At sana naman ay huwag itong sumabog ng malakas para ligtas ang nasa paligid ng bulkan. Dahil sobrang delikado ito, sobrang delikado yung mga usok na binubuga ng bulkan. So palaging mag-ingat mga idol sa lahat ng oras.